Nagpahigayon karong adlaw og Joint Pre-Disaster Risk Reduction Assessment ang kadagkuan sa OCD 6 ug 7 uban ang mga mayor sa unom ka mga lungsod ug dakbayan nga apektado sa mga ahensya sa gobyerno uban human mabantay nga mas nagkadaghan ang volcanic eruption ug misaka usab ang sulfur dioxide levels. Atong sayran ang dugang detalye niini sa live report ni Luan Merondina. Mike.
Lansumad karong adlaw, usa ka buwan ug duha ka adlaw na sukad mibuto ang Mount Kanlaon ug matod sa mga eksperto, mas mitaas ang mga aktibidad niini. Dihang miulbo ang Mount Kanlaon niadtong Hunyo 3, apektado ang lima ka mga lungsod nga sakop sa Negros Occidental ug lima ka mga barangay sa Canlaon City nga habig sa Negros Oriental. Matod ni Direktor Joel Erestain, Regional Director sa Office of the Civil Defense Region 7, nga bisan kung mas daghang lungsod sa Negros Occidental ang apektado, mas dako ang epekto sa agrikultura sa Region 7 tungod kay ang Canlaon City man ang giila nga vegetable basket of the Visayas. Miabot sa 149 million pesos ang gibiling danyos sa agrikultura nga nakaapekto sa lima ka mga barangay sa Canlaon City. Samtang 20 million pesos ang gibiling danyos niini sa agrikultura sa Negros Occidental. Ug ning padayon karong pagsaka sa seismic activities ug lebel sa sulfur dioxide, gipangandaman karon sa Office of the Civil Defense Region 6 ug Region 7 ang possible worst case scenario. Sa Negros Oriental, lakip sa posible unyang maapektuhan ang lungsod sa Valle Hermoso.
In the worst case scenario event ng Canlaon City, ang pinaka worst case scenario is, kasi dapat ang worst case scenario is 14 kilometers radius from the crater, no? Pagka nag 14 kilometers ka, nasa labas ka na ng Canlaon City.
Matod ni Direktor Erestain, sa tanang bulkan sa nasod, ang Mount Kanlaon ang labing gitutukan karon sa mga volcanologist, ilabi na sa pagka-unpredictable niini.
Like last year pala, pumutok pala siya daw last year. Without yung walang talagang ano, walang warnings o walang activities na nagsasabi na maaari siyang pumutok. Oo, tapos simula noon, ganun lang, tataas, bababa, tataas, bababa. Ganun-ganun lang siya, mag-i-increase ng activity and then bababa. Sometimes even sending false signals.
Hinuon matod sa OCD 7 Director, sukad mibuto ang Mount Kanlaon niadtong Hunyo 3, wala biyai sa mga personnel sa OCD 7 ang ilang command center sa dapit aron magiyahan ang mga personnel sa local ug city disaster teams. Nakig-alayon usab karon ang OCD 7 sa lokal nga kagamhanan sa Valle Hermoso aron kini mamahimong usa sa mga staging areas habig sa Negros Oriental. Ang natalang 3,700 79 tons sa sulfur dioxide emission kagahapon ang labing taas nga natala sukad Hunyo 3. Samtang ang 67 ka mga volcanic earthquakes ang ikaduha sa labing daghang volcanic earthquakes nga nasinati sukad Hunyo 3. Lan, sunod semana posibleng mopahigayon og Joint Response Cluster Meeting ang Region 6 ug Region 7. Lan?
Okay, daghang salamat, Luan Merondina.